Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat at happy weekend na rin, no, dear friends. Ito na naman yung life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video, kaibigan, sasagutin po natin ang katanungan ng isa nating kapatid, no, na gusto rin niya mag-start ng sari-sari store business. So ito po ang katanungan ng ating kapatid, no. Shout out kay Austin Chom Close. Ang hirap ng kanyang pangalan bigkasin, kaibigan. Shout out kay Austin Chom Close. Ayan, magandang hapon, no, kapatid. Ito po ang katanungan ng ating kapatid, ha, mga kaibigan. Ma'am, pwede na ba po 250,000 pesos start up capital sa sari-sari store? Complete na po ba yon? Gawan mo sana ng content kung ano ang gawin sa pagsisimula ng sari-sari store. Ay mga <laughs> kaibigan, <laughs> direct to the point, sobra. Sobrang pwede na talaga yung 250,000 pesos pang start ng sari-sari store business, no? Ako nga nagsimula ng 1,000 pesos. <laughs> Kaibigan, pero matagal na yon. Nowadays na nagtaas na po ang presyo ng mga bilihin, pwede, no? Ang 50,000. Pwede nga less than 50,000, 40, 30, 20, 10, kahit 5,000 pwede. Yan, lalo na itong sabi ng ating kapatid, 250,000 pesos, my goodness. Pwede ka na maging little, I mean, so small wholesaler niyan. Ayan, pwede po yan. Pero, ang gusto ko talagang pag-usapan natin ay ang kanyang pangalawang question, no? Pangalawang katanungan ng ating kapatid. Ano ang gawin sa pagsisimula ng sari-sari store? Wow, napakagandang katanungan, kaibigan. Ano ba ang dapat natin gawin pag tayo ay magsimula ng negosyo katulad ng sari-sari store business? Dear friend, sana, no? Sana, I mean, before natin ito pag-usapan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana ha, mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. Please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon, sasagutin na natin ang katanungan ng ating kapatid. Ano ba ang dapat natin gawin pag tayo ay magsimula ng sari-sari store business? Kaibigan, dapat, una sa lahat, ang dapat natin gawin is secure yung ating capital, yung ating puhunan. Mahirap magsimula ng isang negosyo na wala kang kapital. No? Meron namang mga businesses na pwede magsimula kahit walang kapital, walang puhunan, meron. Pero sa sari-sari store business, kailangan meron talaga, meron tayong kapital, okay? Kahit maliit, kahit 1,000 pwede na. So, kung balak kang manegosyo, i-secure mo muna yung kapital mo. Kahit magkano, 1,000, 2,000, pwede kasi magsimula. Mas maganda nga magsimula sa maliit na puhunan at palaguin ito, di ba? Kaya huwag kang mag-alala kung kaunti lang yung savings or pera mo, pwede rin, pwede po magsimula ka ng sari-sari store business. Yan ha, ang una natin gawin, dapat secure yung ating puhunan.
And about sa location, baka sabihin nyo, "Ate JB, hindi maganda ang location namin, nasa looban." Okay lang po yan. No? Habang maliit pa yung ating puhunan, wala pa tayong masyadong pera, pwede mo na magtindahan sa loob ng ating bahay, kahit nasa looban pa ang tindahan mo, kung magaling, maganda ka maghandle ng negosyo, tiyak, pupuntahan ka, no, ng mga customers, mga kapitbahay mo. Marami nang nag-comment sa iba kong mga videos, sinasabi nila, nasa sulok ang kanilang tindahan. Pero may mga customers pa rin sila. Ayan. At nagawan ko rin ito ng vlog noon, no, ng video, kung anong gagawin natin para puntahan tayo ng customers kasi kahit nasa sulok yung ating tindahan. So yun na ha. Dapat prepare ang puhunan. Siyempre ha, number one, puhunan. At siyempre ang lugar. No? Again, wala, wag mabahala. Kahit sa loob lang ng bahay. Okay lang magtinda tayo. And after that, kaibigan, dapat alam mo kung anong ititinda mo. Huwag kang bili ng bili kahit hindi naman ito hinahanap ng mga kapitbahay mo, no? So, basic na yon, basic needs. Ano bang basic needs? Siyempre, pagkain. O, di ba? So, ano bang kailangan? Ikaw mismo, ano bang kailangan mo? O, di ba? Mantika, itlog, sa umaga, noodles, sardinas. Mga basic prime commodities, basic needs, mga kailangan, sabon, ayan. Dapat alam mo kung ano ang gustong bilhin ng mga customers, yung needs. Needs, kailangan ng mga customers, dapat alam mo. Magtanong-tanong ka sa kapitbahay mo, ano bang gusto nila? Magmasid ka. Ikaw mismo, ano ba ang pinupunta mo sa sari-sari store? Ikaw, ano bang binibili mo sa tindahan? 'Di ba? Kung ano yung binibili mo sa kapitbahay mo na may tindahan, eh, itinda mo rin sa tindahan mo. Mga basic needs muna. Kasi yung maliit pa yung puhunan mo, kakasimula mo pa lang. Unahin mo muna yung fast-moving products. Ay, nagawan na rin natin na ito ng vlog kung ano yung mga fast-moving products. Kailangan ito, kaibigan, sa pagsisimula ng sari-sari store. And then, kung alam mo na ang mga paninda, dapat ito. Pag bago kang simula at kaunti lang yung puhunan, ha? Take note, sabi ko, kung kaunti lang, maliit ay yung puhunan, huwag kang bumili ng bultuhan. Huwag mo, pwede lang, imbes na one box or isang dosina na shampoo, pwede one half lang. Imbes na isang tray ng itlog, pwede half tray lang. Imbes isang tie ng Milo, pwede half tie lang muna. Ayan. Teka lang muna ha, may bumili na naman. Eh, intermission si Francis, may customer kasi, kaibigan, siya na muna nagbabantay kasi si Ate JB ay nagtitinda. Ayun, kaibigan, huwag kang bumili ng bultuhan kung maliit lang yung puhunan. For example, puhunan mo 5,000. Ibibili ka ng one box na sardines, one box na noodles, eh, ilang produkto lang mabibili mo? Siguro 5, 10. So, huwag ka munang bumili ng bultuhan. Dapat, kung sardinas, dapat bawat klase siguro dalawa lang.
Sa Bear Brand, pwede one tie, 8 pieces lang. Ay, yung ganun, no? Huwag ka muna bumili ng mantika na per container, by kilograms lang muna. Kasi nga, para mahati yung puhunan mo. Maraming produkto ang mabibili mo. Dapat ito ang gawin. Ako, kaibigan, nang magsimula ko ng tindahan noon, kaunti ang puhunan ko, 1,000 pesos way back 2003. Yan, 22 years ago, kaibigan. Ang ginawa ko, patingi-tingi. Bumili ako ng asukal, nagre-repack ako, 1 peso binta isa. Bumili ako ng asin, nagre-repack ako. 1 kilo lang ng asin, 1 peso ang bintahan ko. Mantika, 5 pesos bintahan ko, nagre-repack ako. Kasi hindi ko binili bulto, bultuhan yung aking pera, hindi ko ginamit kasi pag bulto, ayan, kung bilhin mo, katulad dito, ito, pork and beans, bibili ka agad ng 10 piraso. Maliit yung puhunan mo. Baka ito lang mabili mo, hindi makabili ng ibang produkto kasi bultuhan kang mamili. So, siguro bawat paninda, dalawang pieces lang muna, dalawang piraso, para marami ang mabili ng iyong maliit na puhunan. Yun yung sikreto, kaibigan, para magmukhang kumplito. Or hindi lang magmukha, para maging kumplito talaga ng stocks ang iyong tindahan. And after that, eventually, pwede mo nang dagdagan kasi kikita ka. Yung profit mo, yung kita mo, ibili mo na naman ng ibang produkto. Ayun, eventually, lalago yung negosyo at ito. Kailangan talaga itong gawin mo, kaibigan, pag ikaw ay magsimula ang sarisaristore business, iwasan mo muna yung pagpapautang. Alam ko, kaibigan, alam, matik na yun. Pag ikaw may tindahan, maraming lalapit sa'yo, mangungutang, at tayo ay naaawa. Nagpapautang, magpautang tayo, no? Pero wag na muna. So, sabihin niyo muna sa mga gustong umutang na magpautang ka, pero hindi ngayon kasi kakasimula mo pa lang, maliit yung puhunan mo, wala kang mayroon, anong gagamitin mo pag ipautang mo? So, pag magsimula ka, importante, wag muna magpautang, ha? Huwag ka muna magpautang, kaibigan. Tsaka ka na magpautang pag well-established na po ang inyong tindahan. Pag marami ng mga stocks, may savings ka na rin, o di ba? Ayan, so pag malaki na ang puhunan mo, tumubo na, nadagdagan na, tsaka ka na magpautang. At syempre, piliin mo, ha? Huwag basta-basta magpautang. Piliin mo ang mga taong papautangin mo. Nakagawa na rin ako ng video noon, no? Kung ano ang mga bagay-bagay na dapat isaalang-alang natin bago tayo magpautang. Dapat huwag tayo magpautang agad, ha? <laughs> Piliin mabuti yung maganda lang magbayad. Kung hindi ka sure, huwag ka na lang talaga magpautang, kaibigan. Napaka-importante po na mga bagay na ito. At meron pa, kaibigan, napaka-importante po nito. Di ba palagi ko sinasabi sa aking mga videos na mahalaga na tayo ay nag-iipon ng pera? Mahalaga na may savings tayo. Ayan, kaibigan. Maganda talaga na nagsisave tayo ng pera. Ako, ang ginagawa ko, kaibigan, ito yung aking listahan.
Yung bawat benta ko or sales everyday, sinusulat ko po. Ayan. So, yung puwa, <laughs> lumabas na naman pagkabisaya ni Ate JB, no? Taga Cebu po kasi ako. Yung pula, kaibigan, ayan, puwa in Bisaya, <laughs> sorry po, taga Cebu si Ate JB, no? Pero I'm trying my best na magtagalog para maintindihan nyo ako, okay? So, yung pula, kaibigan, ito yung savings ko. Ito nga, black ball pen, ito yung benta or sales ko. Itong nakasulat sa pula, ito yung ipon ko. Ina-advise ko talaga na nag-iipon tayo sa ating tindahan, no? 10%, 15% ng ating kita, profit sa ating tindahan, ipunin natin. Pero ito, kaibigan, may pero. Pag bago ka lang kakasimula mo pa lang ng iyong sarisaristore business, huwag po muna kayong mag-ipon. Huwag mo muna kayong mag-save. Okay, okay lang yon. Bawat benta mo, lahat ng benta mo, sales mo, i-roll mo. Kinabukasan, ibili mo ng mga produkto. So, okay lang, hindi mo na mag-ipon, lalo na kaunti lang yung puhunan. So, ako noon, kaibigan, no, siguro after 1 year or mahigit 1 year, bago ako nag-ipon. Sa mga first months or a year, sa aking pagtitinda, wala akong ipon. Kasi niro-roll ko ang pera kasi nga 1,000, maliit lang puhunan ko. So, pag mag-ipon ako, hindi tutubo yung pera ko. Pero kung gamitin ko ito, i-roll, ibili ng ibang produkto, dadami yung mga paninda ko. Of course, pag maraming stocks, matik na yun. Malaki yung benta mo, malaki yung profit mo. Kaya, huwag ka munang mag-ipon or mag-save ng pera, kaibigan, kapag kakaumpisa mo pa lang ng tindahan. Mahalaga po ito. Okay. So hanggang dito na muna, kaibigan. Actually, may mga bagay pa na dapat natin gawin pag tayo ay magsimula ng sarisaristore business. Pero, peak hours na po, malapit na mag alas 6. So, may mga customers na sa labas ng tindahan. Hanggang dito na muna, no? So, sana nasiyahan po kayo sa aking kasagutan, no? Austin Chom Close. Sana nabigyan ko ng magandang kasagutan ang inyong katanungan kung ano ang gawin sa pagsisimula ng sarisari store. Iyon po ang dapat natin gawin. At marami pang iba. Gagawa pa tayo ng video. Okay. So hanggang dito na muna ha, mga kaibigan. And again, thank you so much. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi nating tandaan, palagi kong sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ha, masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, pinaka-importante sa lahat, we have God in our life. Huwag natin kalimutan ang Panginoon, no? We should have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal at pagsuporta kay Ate JB, lalo na sa inyo na hindi nag-skip ng ads. God bless you and your family po. Aasenso tayong lahat, claim it. Okay, thank you so much. God bless.